Ayan na guys, andito siya sa loob ng kwarto niya. Ni-admit na ang aking si Tintin. After ng kanyang cesarean, ang ganda naman ng room niya, oh. Solo niya lang to. Ayan. Ayoko siyang papanoorin ng T V, hindi pa pwede. Baka mabinat. Ayan siya. Naku po. Wala na, wala na ang tiyan. Ayan siya. Ayan. Sus, ang dami ng kanyang ano. Ayan. Matapos biakan ang tiyan, ayan. Oh, tulog na mabuti. Ang kanyang, wala yung kanyang monitor, ano eh, pang, pang B P kasi okay na siya. I-maintain nila yung gamot, yung kanyang pagkain. Ayan. Yan, ang nagpabili ng chamomile tea para daw siya makatulog. Hindi naman siya pwede magkakain ng kung ano-ano, bawal pa. At yung kanyang cellphone, wari ko, napahinga. <laughs> Ang kanyang iPhone fifteen. <laughs> It's six thirty-eight, August one, Tuesday. Yan. Bumili ng Lucky Me para sa asawa niya yan. Yan. May mga disposable yung glass. Ang grabe, ang ganda ng Aster Hospital. Tapos mababait pa yung nurse dito. Ano anak? Kamusta na anak? Okay ka na? Hmm? Hmm. Oh, parang hindi nang anak. Ay, ba't pagkaganda naman?
Sakit ng pepe ko.
Ah, ah. Ha? Uy! <laughs> Huwag kang ganyan. Masakit pa daw yung pinag-alisan ng catheter sa kanya. Siyempre masakit yun. Biruin mo namang, ano. Hmm. Ano po, kaganda. Tayo, itatanaw ko lang doon sa labas. Ang ganda naman. Tapos dito, tanaw yung kabi-kabilang building. Ayun. Nasa third floor siya, three zero one din. Kasi number din ng bahay namin doon sa plata yun. Uh, ganda dito guys. Yan. Nagsarado na pala yung Bellhole, yung paborito kong ospital. Yan. Dito ako mamaya sa sopa na yan. Then dito naman yung kanyang asawa. Then by midnight uuwi ako para ayusin ang bahay para pag uwi niya malinis. Oh, kaway-kaway anak. Shout out mo naman si na Tita Milit. Eh. <laughs> Sina Tita Freya, sina Tita Milit, si Pibi, ayan. Oh, lalagay natin to sa ano. Oh, para nang hindi lang anak ay, oh. Wala steak ang aking si Bunso. Nasisarayan siya. Premature yung baby pero saglit lang yun. Lalaki din yung batang yun. Ano na? Sige na, bye-bye na. So, papakita natin kabuuan ng room mo. Ayan, ang luwang. Grabe. one thousand five hundred dirhams ang per, ang per day dito. Diyos ko guys, isang malaking ano na yon. Then may sarili siyang toilet. Yun. Yan.
Yun lang guys, yun lang yung ganap ngayon, yun yung update. Hmm. Ako wala pa akong bihis-bihis kasi nga, oh, ayan oh. <laughs> Dalawang mag-inang, mm, ayan. Wala pa tayong bihis-bihis, mamaya pa ako uuwi. Sige na, bye-bye na. Bye-bye na anak, bye-bye. Ayan.